To become successful in the way that you have accomplished successful in your life, no? Pwede natin sabihin na yun yung mga basihan natin, no? Kapag nakapagtapos tayo, na, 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 nakamit natin yung mga pangarap natin, nagawa natin yung mga gusto natin gawin sa buhay natin, no? At kapag ka tayo nag-a-alumni, kapag may mga reunion, may mga alumni homecoming, di ba po, aminin natin minsan, mayroong mga iba mahihiya silang pumunta. Di ba? Sasabihin nila na nahihiya akong pumunta kasi wala naman akong narating. Di ba? Kaya minsan meron mga, hindi ko po sinasabi sa inyo, sa ibang mga reunions, no, parang minsan nahihiyang pumunta yung mga iba because they feel dahil hindi sila nakapagtapos, hindi sila nagkaroon ng magandang buhay, they would feel that they are not successful enough in terms of how successful is to be understood. No? Pero gusto ko po kayong bigyan ng isang panibagong batayan o basihan. Ano bang ibig sabihin ng pagiging successful? Well, in the sense of this word, successful would mean that when we have accomplished things that we would like to do, when we were able to reach dreams or uh, wishes that we, we are dreaming for, or kapag nagawa natin, na, nakamit natin, nakuha natin lahat ng mga gusto natin, that is what successful life is. But I would like to propose another, another uh, criterion of what it is to become successful. Sabi ni Bishop Sok, uh, being successful is also when you were able to prepare. When you were able to prepare the things that you have for the next person who will be using it, who will be enjoying it, who will be taking over it from you. Ulitin ko po. Successful would also mean when you were able to prepare whatever you have for the next person, for the next group, for the next entity who would be using, who would be employing, who would be enjoying the things that you are enjoying today. Diba? Parang ang gandang tignan. Nagpapagawa tayo ng magandang bahay, siyempre para maganda ang bahay natin. Pero di ba nagpapagawa rin kayo ng magandang bahay para may mamanahin yung inyong mga anak, yung inyong mga apo.
Bibili kayo ng lupa, sasakahin, gagawin palaisdaan para meron kayong paghahanap buhayan, pero mamayang kaunti para may maipamana kayo sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Bibili kayo ng magandang sasakyan para may magamit kayo, pero mamaya para may maipamana kayong sasakyan sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Yan. In that sense, Stella Maris School is also a criterion, a best criterion for success. You were able to prepare Stella Maris School after you have graduated in nineteen seventy-five, so that for the next fifty years after you have graduated, buhay pa po ang Stella Maris School. At maraming salamat po sa inyo. Kasi kayo ang nagtanim muli at nagpatatag muli ng Stella Maris School fifty years ago. I would like to affirm you for that in the name of the bishop, who is the president of the school. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Father, wala pa naman kaming, Father, konti lang naman na itulong namin. No, Father, wala pa naman kaming kasinong na itutulong eh. Well, isipin po ninyo, ang tulong po ay hindi palaging pinansyal. Naniniwala po ako diyan. Even in, even in the context of forming, forming communities, even in the context of forming faith, ang pinakamahalagang bubuuin at patatatagin natin ay yung relasyon natin sa isa't isa. Kaya nga, isang pamilya tayo. We are one S M S family. At kapag napatatag natin, kagaya ngayon, binabalikan natin yung pagsasamahan natin, yung inyong pagsasamahan bilang mga magkakaklase, bilang mga magkakaibigan. Ito po ang isa sa naging pundasyon ng Stella Maris School, kaya naging matatag siya hanggang ngayon. Yan. At gusto ko pong pick upin yung sinabi ni Ma'am Adele. Totoo po yun. Ang eskwelahan po natin ay dumaranas, dumanas, dumaranas at patuloy na dumaranas ng maraming struggles. Hindi lang po Stella Maris School, lahat ng paaralan po, lahat ng Catholic school sa buong mundo. No? Father, ano pong problema? Ang unang-unang problema, kumakaunti na po ang naniniwala sa Catholic schools.
Kaunti na po. Bakit po? Sasabihin ng ibang mga magulang, ah, magpapadala na lang ako sa, sa magpapaaral na lang ako ng anak sa public high school. Libre. Diba? Libre. Walang bayad. Oh, that's number one talaga. Walang libre, walang bayad. Tapos yung mga bata yung sasabihin nila, Father, eh kasi sa S M S naman kasi, dasal ng dasal, simba ng simba. Diba? Eh mga bata ngayon, uh, well, hindi naman lahat. Pero yung mga ibang mga bata ngayon, they would opt not to anymore really go to church, really involved into prayers, really do something for the faith. Parang kung may, kung may pananampalataya, parang pahuli yun sa lahat ng mga priorities. That is why the belief in Catholic schools is already dwindling down. Pansinin po dito po sa atin sa Stella Maris School, alam ko noong mga panahon ninyo, hundred hundred ang mga, yung mga estudyante. Oh, hindi nababa siguro ng limandaan ng estudyante ng Stella Maris School. Ngayon po, tayo ay mahigit two hundred na lamang. No? Well, yan po ay dahil sa maraming mga dahilan. Hindi ko naman po pwede sabihin na isa, dalawa, tatlo, marami pong dahilan na nararanasan po ng lahat ng Katolikong paaralan. No? Kumakaunti na ang naniniwala sa Katolikong paaralan. Kaunti na din ang mga suportang natatanggap. No? Kasi nga, well, hindi naman lahat ng mag-aaral ay may kaya. Tapos before, maraming mga provisions, di ba? Maraming scholarship, maraming mga tumutulong. Siyempre, over time, nauubos din yung mga pondo, nauubos din yung mga resources. No? So parang little by little, it is also going down. Kaya po, ako po'y naniniwala na sa pagbubuo ng isang matatag at matagumpay na paaralan, isa po sa pinakamahalagang mahalagang kapartner ay walang iba kundi ang mga graduates, ang mga alumni. Kayo po yun. No? Kayo po yun. Father, paano kami tutulong? Wala naman kaming kwarta. Well, hindi lahat kwarta ang kailangan. Ang unang-unang kwarta, ang, un-, ang unang-unang tulong po na nahihingin po namin sa inyo ay tulungan po natin i-promote yung eskwelahan natin. Kasi po kayo ang unang-unang, kumbaga sa produkto, kayo ang unang-unang testamento ng matagumpay na produkto ng eskwelahan ito. No, ang batch po ninyo, ano, nag-, nagdiriwang ng golden anniversary this year. Kayo po ang number one na produkto na magandang mag-imbita para magmarami ang mag-enroll muli sa ating paaralan. No? Napakahalaga po noon.
Ikalawa, well, if you have resources, kagaya po ng sinabi ni Ma'am Adele kanina, no, we can also pull them together. No? Mamaya po. Anyway, meron naman tayong meeting mamaya. Yan po yung aking iakita sa inyo. No? Na kailangan na kailangan pa din po natin tulong, no? Tulong na pinansyal especially, no? Para po sa mga, meron po tayo mga estudyante na galing sa mga mahirap na pamilya, but then they are deserving and they are close to the church. Some of them are very active in serving the church, in serving the parish communities and their communities, pero kapos sa kapos sa pinansyal, no? Baka doon, baka makatulong tayo doon. No? And then, syempre, ang pinakamahalaga, pinakamahalaga po ay uh, do not forget to pray for our school. No? Si Pope Francis, lagi niyang sinasabi, please, before he finishes his, uh, his talk or his conferences, lagi niyang sinasabi, please pray for me. No? At yan din po ang, ang hihilingin ko din po sa inyo. Huwag po ninyong kalimutang isama sa panalangin ang ating minamahal na paaralang Stella Maris School. No, kailangan po natin kung paano kayo po ay tinuruang magdasal, pinatatag ang inyong buhay pananampalataya mula noon hanggang ngayon. Ang number one na kailangan na kailangan po ng paaralan natin ngayon ay panalangin. No? Panalangin po. I would like to assure you, no, habang ako po ang superintendent, magsasara ang Stella Maris School kung, kung, kung wala nang mag-aaral. Mapipilitan na po kaming magsara. Mapipilitan na akong i-retire si Ma'am Lilian, si Ma'am Bon, si Ma'am Faye, at pawala na yung mga magagaling nating teachers kung wala na pong mag-e-enroll. Pero, may malaking pero po. Hanggat ako po ang superintendent, hanggat may isa, may isang estudyante na magpapa-enroll sa Stella Maris School, hindi po magsasara ang Stella Maris School. Amen? O, panghawakan po ninyo yan. I speak on behalf of the bishop who is the owner of the school. No? At ako po ang superintendent for the next six years. No? Panghawakan po ninyo ang aking salita. Hanggat may isa, kahit isa na lang. O, pag nag-graduate na yung isa at wala nang sumunod, o, siguro, <laughs> that's the end. No? Pero hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Hindi ako maniniwalang magsasara ang Stella Maris School. Naniniwala po kayo? Yan. Hindi magsasara hanggat naririyan po kayo.
Hanggat naririyan po ang bawat isa. No? Well, the thrust of the bishop today is that we would like to open more schools. No? Actually po, nakaabang ngayon, mag-o-open po tayo. Kasi ang trend ngayon, ang mga bata ngayon kailangan at their very foundational age, kunin na natin sila. So, ang Stella Maris School po ay nag-a-apply na mag-open ng kindergarten. Yan. Para at least yung mga kindergarten pa lang natin, ah, nursery and kindergarten pa lang, kuha na natin sila. No? Yung the very foundation, doon pa lang, simulan na natin sila. Stella Maris School will be opening yung learning center po. Uh, West Mindoro Academy in Mamburao will be opening as well their, our, our learning center doon. Sa Paluan po ngayon, meron, nakakatuwa, meron na po akong sampung estudyante. Mag-open po ako doon ng West Mindoro Academy Learning Center, Paluan Extension. No? At sa Ligaya, sa Sablayan, meron din po yung Madre Caterina Learning Center. Yan, mag-open din po kami doon. So the thrust of the bishop is not to close schools, but actually to open more. No? Kasi kailangan po natin ng marami pang paaralan. Lalo sa panahon ngayon, ang mga estudyante po natin talagang kailangan na kailangan ng gabay. Hindi lang gabay na mapunan dito. Maraming estudyante ngayon kailangan mapunan din dito. Lalo tigit, maraming estudyante ngayon nangangailangan ng gabay pang-spiritual. Pang-spiritual. So, our school, Stella Maris School, is one of the pioneering school. One of, ade, hindi one. This is the best school in Occidental Mindoro. Alam niyo po kung bakit? Magyayabang tayo ng kaunti, ha? Oh, for the last two years, number one po tayo. Number one ang school natin sa National Achievement Test sa buong Occidental Mindoro. For the last two years, number one po tayo. Kaya sabi ko, oh my God, tinalo pa natin yung Divine Word College sa San Jose, tinalo pa natin yung ibang magagaling na paaralan sa mainland. When it comes to the National Achievement Test, number one po tayo. Kaya naniniwala po ako, no, na itong paaralan na ito, na hinubog ng maraming taon at marami nang naging mga produkto mula noon hanggang ngayon. Kung tayo ay patuloy na magkakaisa, magsasama-sama, ay patuloy at magpapatuloy, no, sa misyon na makapagbigay ng, yan, gusto ko pong pick upin yung inyong quotation dyan, no? Where successful future begins.
Yan. Kung saan ang matagumpay na kinabukasan ay nagsisimula. Dito po yan sa Stella Maris School. Huh? So, uh, let us continue this Mass, asking the Lord to continually bless each and every one of us. We are all a gift to one another. Now, we are all a gift to the church. We are the gift to our beloved school. Na patuloy po tayo magdasal na lahat ng ating mga hangarin, ang lahat ng ating mga tunguhin para maging matagumpay. At nawa ang ating minamahal na paaralang Stella Maris School ay patuloy nating maihanda at maipagpatuloy sa mga susunod na henerasyon pa, no, ng mga mag-aaral dito sa bayan, sa isla ng Lubang, para maturuan at mabigyan ng dekalidad at dekalibreng Katolikong pag-aaral. No? Let us ask, finally, let us ask the Blessed Mother, our dear Stella Maris, to continue to pray for us and intercede for us to our Lord. Amen.
Amen.